Hi guys! Good morning, Kuwait! So, may isa-share na naman ulit ako tungkol sa... Pasensya na kayo ha, bumubulong ako kasi sobrang aga pa dito. Ito na nga ako, nagkakape pa ako. Tulog pa yung mga lahat ng tao, halos lahat ng tao. Ako lang yung gising. So, ito na nga, isa-share ko lang sa inyo. Kahapon kasi, after ko magluto is ano, kwento namin ito ni ano, ni Sipsip. After ko magluto is, ayun, naihatid ko na din yung almusal ng amo nila. Tapos usually kasi kapag naahatid ko yung almusal ng amo nila is ano, kumakain na kami. Kumakain na kami, guys. Kaso kahapon, hindi kasi kami gutom, eh. Kami ng kasama kong Pinay. Hindi kami gutom, so ayun, hindi pa kami kumain. So siya, andito lang siya sa kusina, nag-uusap sa cellphone, may kausap, tumatawa. So sabi ko sa kanya, gusto mo bang kumain? Mauna ka na kasi maaga pa ang gising mo, may pasok yung mga bata alas 4 ng hapon. Usually kasi kapag hapon dito sa amin is ano, may rest kami, may rest. Sige, mamaya mga 1:30. Sabi ko, sige, okay. Hanggang sa natapos yung amo nilang kumain ng almusal, nag-text sa akin, sabi niya, kunin mo na yung mga pinagkainan namin kasi tapos na kami. So ayun, kinuha ko na nga, naghugas, nahugasan na namin. Sabi niya sa amin, hindi pa ba kayo kakain? Sabi namin, mamaya na kasi hindi pa kami gutom. So ayun, kumain na siya mag-isa, walang salita-salita. Yun pala, galit na. Galit na siya. So ayun, kumain kami, ano na, alas 2 na kasi yun yung time na inantay namin yung amo nilang lalaki. Kasi kapag may pasok, mula Sunday hanggang Thursday, dumadating yan siya sa bahay alas 2 kasi kinukuha niya yung mga anak niya na nag-aaral. So yung kasama namin kapag ka Saturday hanggang Wednesday naman, is ayun, syempre tayo alam naman natin na maaga siyang gumigising. So pinapauna namin na yan siya pumasok. Tapos, ang sabi niya sa akin kagabi, ano ba, ayaw niyo na ba akong kasama kumain? Sabi ko, hindi naman sa ayaw. Ano lang, kahapon hindi pa kami gutom, kaya ayun, pinauna ka na namin kasi ikaw maaga ka gumigising. Tapos ang sagot pa naman sa akin, hindi ako nakatulog hanggat hindi kayo dumating. Sabi ko, bakit? Yang mata mo at saka mata ko, iisa lang ba? Hindi naman, di ba? At hindi naman kami nasa loob na nag-iingay doon sa kwarto. Hindi naman, di ba? Sabi ko. At saka kung ayaw mo, sabi ko, maniwala na ano, matagal dumating yung amo niyong lalaki, eh, tanungin mo siya. Diyan ka naman, sabi ko, magaling eh, lagi kang nagsusumbong sa kanila. Yun ang sabi ko sa kanya. Kahapon kasi super late na dumating yung amo nilang lalaki, so nakapasok kami sa loob is 15 minutes alas 3 na, so nag-adan na yun. Natulog ako 3:30 na.
Para tayo kakong mga bata, araw-araw na lang sabi ko. Nagagalit ang isa, galit yung isa, si ganito galit. Paano ba kako magaganda yung samahan ng isang trabahador kung ganyan ka mag-isip? Kung hindi nagsasalita yung isa, iniisip mo galit. Kung hindi ka sinasabayan sa lahat ng ginagawa mo, iniisip mo galit. Hindi mo ba naisip, sabi ko, na may iba ding iniisip yung ibang tao, hindi katulad mo na puro na lang cellphone na nagsasalita. Minsan kasi nakakainis din eh, kahit na sobrang busy namin dito sa kusina, hindi siya tumutulong. Andito lang siya nakaupo, nagsiselfone, may kausap. Minsan nandun pa sa kwarto kapag kakakain na kami, ayun, tatawagin pa. Alam mo yung parang amo, pero hindi lang niya nagagawa na uutusan kami. As in parang amo. Inihahanda pa yung pagkain, nakalagay na dito. Hanggat hindi mo sasabihin na, "Oh, halika na, kain na tayo," hindi yan uupo. Hindi yan kakain. Nakakainis. Kayo ba, ano ba yung kwentong ano ninyo? Baka kayong mga katulad kong OFW is meron din kayong kwento tungkol sa mga kasamahan ninyo. So, yun lang. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe po and hit the bell button for more updates. Bye!